Nag-request nga pala ngayong umaga si Angel ng masarap na ulam. Sabi niya, "Pa, baka naman pwede kang magluto ngayon ng spam saka ng fried egg." Sabi niya, namimiss niya na daw yung ganyang breakfast kasi nung nasa Pilipinas siya, kumakain din siya ng ganyang klase ng almusal. Eh matagal-tagal na rin kaming hindi nag-aalmusal ng ganito. Paminsan-minsan, kumakain kami ng processed food pero ngayon na lang ulit. Pagbigyan nyo na kami, magluto tayo ng spam today. Naubos na kasi yung stock natin buto-buto. <laughs> Kaya para sa almusal natin, mag-spam naman tayo. Nung bata ako, meron ako naalala na kinakain ko talaga eh. Meatloaf siya pero nasa lata lang siya ng sardinas. Tapos mahirap siyang ilabas doon sa lata ng sardinas kasi nga sticky siya, parang nakadikit na talaga yung laman niya doon mismo sa lata ng sardinas sa loob. Kaya ang gagawin mo, bubuksan mo yung magkabilang cover ng lata bago mo siya i-push para lumabas siya ng buo. Nakalimutan ko lang kung anong brand nun eh. Anyway, nagluto naman tayo ngayon ng itlog. Ang ginawa natin, parang sunny side up lang. Tapos nilagyan natin siya ng konting tubig. Ang tawag nila rito is basted. Yun bang parang ini-steam mo yung egg pero ang labas ng yolk niya, runny pa rin, malambot pa rin siya. Kapag naluto na yung puti ng itlog, eh yung egg whites, yan yung mga nakikita niyo sa labas na yan. So that means luto na yan. Pero yung egg yolk o yung pula ng itlog, hindi luto yan sa loob. Runny pa rin yan. Parang over easy or sunny side up, di ba? Pagka naluto na yung itlog, pero yung pinaka-yolk niya, yung pinakadilaw niya, hindi pa rin luto. Parang runny pa rin. Pagkatapos nating lutuin yung itlog, dito sa same lalagyan, ilagay naman natin ngayon o lutuin naman natin ngayon yung ating fried rice. Simpleng luto lang to. Hindi na nga pala ako naglagay ng mantika at saka ng bawang para igisa pa natin tong ating rice. Diniretso na natin ito sa kawali natin. Tapos lagyan lang natin ng konting butter. Tunawin lang natin yung butter na yan. Tapos ihahalo natin yan dito sa ating rice. O kaya pwede rin na tunawin nyo muna yung inyong butter. Unahin nyo bago nyo ilagay yung inyong rice para hindi ganun kahirap para sa inyo. Tapos lagyan natin ng mga sahog para lalong sumarap yung ating fried rice. Nilagyan natin ng alamang, yung dry. Luto na yan. Tapos meron din tayo ditong paminta at saka ng safflower, yung nilalagay natin sa lugaw. Saka konting asin. Kung gusto nyo, patis or lagyan nyo ng Knorr powder or bahala kayo na pampalasa, magic sarap, betchin. Ako yan lang. Ganyan lang kasimple, okay na yan sa atin. Tapos lagyan din natin siya ng green peas. Meron akong nakita dito sa rep, saka lagyan na rin natin nung natira kong leeks. Hiniwa ko lang siya ng maliliit, no? Actually mga kaberks, yung mga nilagay natin dito sa ating fried rice, wala yan sa plano ko. Pero nung sinilip ko yung rep natin at nakita ko na maraming pwedeng ilagay, inilagay ko na yan lahat. Diskarte talaga pag nagluluto ako, wala sa plano. Pero kung available at pwede nyo ilagay, ilagay nyo kaysa naman masira lang or masayang lang. Kaya isinama ko na dito sa ating fried rice. At saka kahit papaano, magdadagdag ng lasa yan para sa sinangag nyo para mas lalo pang sumarap, di ba? Plano ko lang talaga lutuin is garlic fried rice. Kaya nga walang garlic yan nung umpisa kasi sabi ko meron ako ditong toasted na garlic. Ito yung ilalagay ko. So yun na kagad yung ating breakfast mga kaberks. Binilisan ko na nga yung pagluluto natin kasi papasok pa si Angelo sa work at ihahatid ko pa siya. So medyo malayo-layo pa yung biyahe namin, no? Simple lang yung mga niluluto ko dito sa bahay. Gusto ko kasi maging simple rin si Angelo sa pagkain. Although hindi talaga siya mahilig sa gulay. Kumakain naman siya ng gulay pero limited lang yung mga gusto niyang gulay eh. Basta lang ang lagi ko sinasabi sa kanya kung ano yung nandyan sa hapag natin, kung ano yung nandyan sa lamesa natin, ipagpasalamat natin sa Diyos na meron tayong ganyang pagkain sa araw-araw. Doon nga pala sa mga kaibigan natin dito sa Canada, maraming maraming salamat po sa pagbili niyo ng mga sombrero natin. Maraming mga bumili ng sombrero natin, minessage tayo. Pwede niyo akong kontakin sa Messenger, doon pwede tayong makapag-reply o makapag-usap para sa mga order niyo mga sombrero. Limited lang po dito sa Canada yung mga sombrero natin at thank you very much ulit sa mga sumuporta saka bumili ng mga sombrero natin. Maraming salamat po ulit, Chris Kusinero at Angelo, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang